Hulyo twenty-five, alas singko kuwarenta y singko ng umaga. Dito po sa tahanan ni Mayor Doc Lito Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning po.
Ah, Mayor, ah, ano po ba ang sitwasyon ng ating bayan sa gitna ng Bagyong Carina?
Ah, yung dumating sa ating uh, bagyong si Carina, uh, actually mula kahapon hanggang ngayon ay talagang uh, umuulan. Pero sa so far naman, sa pag-iikot namin kahapon at hanggang kagabi, wala pa naman na, na report na talagang uh, binaha ang ating bayan. At ang ating uh, M D R R M O ay patuloy na, na umiikot sa ating bayan at hanggang ngayon ay wala pang report na problema.
Eh kung sakasakali, Mayor, eh, yung pong tubig ulan na galing sa taas ay bumaba sa mga susunod na araw at merong bahaing mga kabahayan. Ah, meron po ba tayong available na relief at mga evacuation center?
Uh, meron tayong available na relief at uh, kinausap ko na itong ating mga mga kaibigan na pwede pagkuhanan ng mga bigas at mga dilata na kung sakali at kaya magkaroon ng talagang pangailangan, nakahanda po ang ating pamahalaang bayan. At siyempre, meron po talagang stockpile ang M D R R M O para po sa mga nasalanta, masasalanta o nasalanta na ng Bagyong Carina.
Yung ating pong ah, evacuation center.
Uh, Meron tayong evacuation center, siyempre andyan sa uh, may katabi ng ang R T C, yan talaga evacuation center natin. At meron din tayo din sa bayan, yung ating uh, uh, auditorium, uh, evacuation center. At siyempre sa mga barabarangay, pag may mga kailangan evac- i-evacuate, ay handa, nakahanda ang ating kapulisan, nakahanda ang ating mga kasundaluhan, at nakahanda ang ating fire department, pati M D R M O para tugunan ang pangailangan ng ating mga kababayan.
Eh, kung sakasakali po, lumubog po ang mga bagong tanim na palay, so pwede po bang lumapit ang ating mga magsasaka para sa ah, ayudang binhi?
Ah, kung sakasakali po nasira ang pananim ng ating mga kababayan, ay andyan po naman yung ating uh, five percent uh, calamity fund na handa naman anytime. Uh, parang Q R F yan eh, Quick Response Fund, na, na mailalabas natin para tulungan ang ating mga kababayan.
Yeah. Mensahe po nyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan, uh, ito na naman at uh, may bagyo nang dumating na si Carina. Hindi naman natin inaasahan na ganito kalakas ang bagyo. Pero wag ho kayong mag-alala, andito lang po ang, ang inyong lingkod na handang tumulong kung ano pong pangangailangan. At uh, nakahanda po tayong umikot at nakahanda ang lahat ng, ng mga relief o kung kinakailangan. At handang-handa po ang munisipyo para tugunan ang inyong pangangailangan.
Mga kababayan ko, ah, mag-ingat po tayo araw-araw, lalo na, lalong-lalo na ngayong may Bagyong Carina. Pangalagaan po natin ang ating kalusugan at kailangan-kailangan po ang ating ah, malakas na mga katawan sa araw-araw nating gawain. At lagi niyo po tandaan, mahal na mahal po kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.